Yung di ba ganun kasi yung buhok niya? Pasensya na, late pa naman ako pumunta.
Okay lang po yun, ma'am.
Yung ano, yung nagiging parang triangle. <laughs> Yung, puti ko yung Basta hanapin mo yung parang si
Si Hagrid?
Search mo sa Twitter, Harry Potter sa Hagrid na.
Hagar ba yun? Oo, yung ano, parang kalaban.
Yung kakampi ni Harry Potter na malaki?
Oo. Uy, magsasara. Saway ka. Saway. Tara yan eh. Bukas.